Hello guys, bali tour po tayo ngayon dito sa ating, aking small computer shop. Tapos, ah, uh, medyo walang tao. Ayan guys, mapapansin nyo walang tao. Walang tao. Tapos, ah, wala pa rin masyadong nagpapaprint sa amin. Asawa, ayan, asawa ko. Ayan, pinakamaganda.
Ba't parang negra na?
Hindi, madilim lang. Madilim kasi walang masyadong ilaw. Ayan. So, ganito setup guys, kung papansin nyo. Ah, hindi ako makapag-focus eh. Focus. So, ayan. Fast mode. Ayan, fast mode. So, ayan guys. Papansin nyo naman po na ah, wala masyadong tao kasi pasukan na. Good pa. Pang ilang araw ng pasukan? Tatlo?
Pangalawa.
Walo, two days na ng pasukan. Kaya masyadong walang benta. Pero sa online naman, sa online shop ay goods naman.
Ongoing.
Hindi pa rin nawawala yung mga uh, basic ano namin work.
Try ko dito.
So ayan, nag-install yung bebe ko ng games. Siya yung naka-as siya yung naka-assign sa mga games natin. So ayan. Medyo inano ko lang, ah, uh, tawag dito. Hindi ko inano yung ilaw, binuksan.
Kita na.
Ayun, mag-open daw kami. Hmm. <laughs> So, ayan. Hmm.
Ay.
Hmm. Ayan. So, small setup, but marami pa rin ano, may pag-asa pa rin ah uh, uh, magano sa buhay. Tama na, syempre para uh, kumita. Hindi tayo pahuhuli sa hamon ng buhay, di ba? Ayan guys. Oh, ito yung setup sa labas guys dito. Ayan oh. Medyo nilagyan ko lang ng konting trapal. So ayan. Mm. Ayan po, itsura niya. Oh. Mamaya maya mga ano, alas ano, mga alauna, alauna, oras na ba? Alauna na pala, maya mga alas dos kasi baka uwian pa lang ng mga bata. At uh, uh, iba kumakain pa at uh, nag-iisip pa ng pagkain sa buhay nila. So, um, uh, tingnan natin mamaya kung maglalabasan sila guys. So, yun. Uh, Nga pala guys, naka-display yung aking ano, ah, com shop. Ngayon po ay naka ano pa lang to. Naka tawag dito, five P C lang po ako ngayon kasi wala na akong budget eh. Ayan, five P C lang muna. Ayan. Mm. five P C lang. Hindi na kaya ng budget ko eh. Ubos na yung budget namin mag-asawa. So, ito yung napundar naming ano, Cricut. Ayan. Noon pa yan, matagal na yan. So, pero kami ditong, ah, ito, yung pinaka heavy duty namin na printer. Sunod na itong Epson sa taas. Ayan. Ang problema nga namin dito guys, problema namin dito, natulo yung bubong, tumutulo sa bubong. So, kaya, ayun, nag, ah, problema kami pag papagawa daw, medyo hassle pa, ba, panibagong bayad na naman, di ba? So, kinausap namin yung ano, yung may-ari nito. Sabi daw, okay lang daw sa kanya ibawas yung ano, yung ibabayad sa, sa gagawa at mag-aayos. Ay, yung pa-, pambayad. Yun. Hmm. Pag napayos na yun, siguro pwede na ako mag ano, ten P C. Hmm. P C ang peg doon. Di na makita, madilim. Okay. Okay guys, ba-, bye-bye muna guys kasi, ah, mamaya mag, ah, ano muna kami. Ah, set up muna ng games para pagdating ng mga bata, okay na.